Hello. Hello, May. May.
Ha?
Ano mo?
Ato? Talaba bakal na kamo diri sa Mirola Lapit.
Wow. Wow. Dako.
Dako ya. Han, tambok.
Maamay. Kan ami may nami nami na.
Bakal na kamo diri kay Nang Marilo kag kay Manoy Toragsoy sang talaba. Fresh katama. Man.
Kan ami.
Ba, pwede man kamo di ka. Di ba pwede ka deliver Iloilo, no? May gahambal dabi sa Iloilo.
Oo.
Pwede ko no, guys.
Oo, ginapadala ko
Basta kay Manang lang kamo P M.
Ah, lapit sa Mirula.
Gina
Lapit si Mirola.
Ara ko guys, so Mirula oh nan. Nan.
Ginapadala ko sa Ceres, adlaw-adlaw ko gapadala.
Oo, gapadala ni sa sa series nan.
Nan, ari oh, ari saw na.
Ay, hindi.
Dire lang kay Manang Marilo kay kay Manoy Toragsoy.
Tambok man talong oh.
Luto na ilang tahong ya?
Hindi oh.
Oo.
Hindi masyado.
Hmm.
Na.
Be, may kanabi ay.
Hmm?
May kanabi.
Available na diri perme.
May may kanabi.
Talaba. Talaba, talaba. Ay, <laughs> si Moy Moy.
Abe, kabe, be, be, kung ano magkaon ba?
Muna yung makaon sang talaba.
Be, be, be.
May kalamansi.
Gatobe.
May kalamansi. Oh, ew. Kaya mo kaon hilaw? Ha? Oh.
Nami.
Oh. Be, pakalabet lo. Be, be, kaon. Be, kaon. <laughs> Be, gakaon ka hilaw?
<laughs> Sana all libre.
Abe.
Bakal na kamo diri kay Manang Marilo Arcan. Pwede nyo sa i-search Marilo Arcan. Iya nga page. Pwede na kamo dayon ka-order sang talaba nga tambok.
Abe.
Ari ka ko.
Ouch! Ay! <laughs>
<laughs>
Ari yun ako.
Oh. Yan.
Ariyo? one hundred.
Ano kanon pa mo na?
Oversize eh. Oversize.
Oversize oh, dagko-dagko.
Oversize.
Ako dako yo. one hundred twenty ang kilo sang tahong pero matambok nan.
Oversize.
Oversize. Alisa guys oh. Ang iya sulod matambok. Gusto mo man sang yellow. Nan.
Bayi ang bayi ang pula, hindi lalaki.
Oo. Muna ang lalaki. Muna ang babae. Nan.
Nan.
one twenty ang kilo matambok.
Puti ka pa sa'yo, no?
one hundred. one hundred man. May one hundred man sa di pero matambok man oh. Nan. Bakal na kamo diri sa Poblacion Sur, Ivisan, Capiz, lapit sang Mirola. Ila Pisto. Kilid lang.